Whew! Ang malas natin guys. What's up guys? <laughs> Hindi pala nag-record yung ano, yung video natin simula kanina. Naku po. Nagsayang lang tayo ng gas dun ah. Ang dami ko pa naman sinabi doon kanina. Hindi pala naka-record. Shit. Ano ba naman yan? So yun guys. Wala namang, wala naman tayong pupuntahan. Ano lang to guys, ah, stroll lang. Mabilis ang stroll lang. Dito, dito lang to guys sa may simbahan ng Santa Teresita, yung papasok sa may Kalayaan. Pabalik na uli ako guys sa bahay. Nirecord ko na to kanina eh, yung papunta ako dito. Ang problema, yung pagsak pagsaksak ko ng mic, bigla naputol yung record. Ganun pala yun, pag sinasaksak yung mic. So, yun, so yun nga guys, ulitin ko ulit. Ah, uh, tinatry, tina, tinatry ko tong cellphone na ibang vlog kung pwede ba to sa ano. Kasi ano eh, may kalumaan na rin ang cellphone natin guys, two thousand seventeen model pa to. Tsaka yun nga, nakabili tayo ng mic na mumurahin sa Shopee. Yung tiga sa seventy-five lang. Wala, wala pa tayong ano eh, wala pa tayong budget para doon. Susunod na lang. Gusto ko lang din i-try yung mic nito kung maganda ba yung kuha. Kasi guys, dapat ano, GoPro dapat yung gamit ko dito. Ang problema, yun nga, ilang araw na rin ako hindi nakapag rides saka nakapag vlog. Yung GoPro ko guys, nasira. Naitubog ko sa tubig, doon sa may dagat. Yung naligo kami ng dagat sa ano, sa Barangay Loklok Bauan.
Tinubog ko yung cellphone ko doon. Eh ano naman siya, water, waterproof naman siya. Ang problema, siyempre, um, luma na rin yung GoPro natin guys eh. Nasa ano na yun eh. Ano pa, ano pa kasi yun, GoPro Hero seven. Eh meron na ngayon GoPro thirteen. Nabili ko pa yun two thousand eighteen. Kaya ano, yung ginamit ko siya sa dagat, siguro yung yung goma niya ano na, hindi na fit doon sa may lagayan ng battery kasi may butas yun eh. May takip yung lagayan ng battery tsaka takip ng ano, U S B charger. Kaya yun, hindi na gumana yung screen. Kaya ko lang, sana ano, sana ma magawan pa ng paraan kung kayang gawa ng paraan ng technician. Sayang kasi yung GoPro ko na yun. Dami na ring ano, marami na rin naibigay sa akin yun ng ano, magagandang video. Saka yun ang kauna-una akong GoPro. Yung lugar pala na to guys, ano to, Kalayaan, Santa Teresita. Wala naman tayong pupuntahan eh. Ano lang, tamang stroll lang. Nakakainip kasi sa bahay. Tsaka guys, ano nga pala, hindi naman tayo magaling magmotor. Hindi naman tayo, basta ano, hindi tayo magaling magmotor guys. Sabi ko nga, mahina tayo sa clutch. Tsaka lalo pag merong angkas, hindi nga tayo marunong bumangking eh. Ang sa akin lang guys, ano, Uh, ang sarap lang talaga mag-rides, yung ganito, oh, kung makikita mong ganito. Yung ganitong kapaligiran, preskong hangin, magandang tanawin. Yan yung ano, yan yung habol ko dito guys. Saka yung ano na rin, rides experience. Lalo pag solo ka. Pero para sa akin guys, mas ano, mas bet ko talaga mag-rides na solo. Wala kang hinahabol, wala kang kailangang hintayin. Ah, wala, tamang ano ka lang, tamang chill rides lang. So yun nga guys, kaya hindi tayo nakapag-vlog ulit. Sira yung GoPro natin. Kaya ito, sinusubukan natin tong cellphone kung okay, okay ba yung kuha niya, kung okay yung quality niya sa video. Kasi kung okay, ito na lang muna gagamitin natin pang ano, pang vlog pagka meron tayong rides. Bumili lang ako guys ng ano, ng hand cellphone, no? Cellphone holder. Ah, saka itong mic, yung mumurahin nating mic na bili ko. So ayan guys, wala naman tayong ano, ibang content. Nag-stroll lang tayo. Tinesting ko lang yung cellphone ko, tsaka itong mic, kung maganda ba yung kuha ng boses nitong mic na to. Yun lang naman. Ay, shit, ang taas ng humps. Sana maganda yung pagkakakuha ng ano, maganda yung pagkakapwesto ko ng cellphone dito sa may cellphone holder natin.
Para hindi sayang yung ano, <laughs> yung pag ano, stroll natin. Tsaka hindi sayang yung mga <laughs> sinasabi ko. Kasi baka mamaya hindi na naman, hindi naman nagre-record yung cellphone eh. Pero tingin ko nagre-record na to eh. Tsaka hindi nga pala maganda yung panahon ngayon guys. Medyo makulimlim. Kanina nga umuulan eh. Galing nga pala kanina na kaming ano, Batangas City ng kapatid ko. Meron lang kami inasikaso. Ah, dala natin tong rider. Siya na yung pinag-drive ko, angkas ako. Kasi mas, uh, mas kabisado niya tong rider. Kaya naman natin i-drive tong rider guys. Basta ano, takbong ano lang, takbo pogi lang. Ang, ang mahirap lang naman dito guys sa declutch ano eh, kapag traffic tsaka pag singitan, yun talaga. Tas may angkas pa. Yun, doon ako nahihirapan. Pero sanayin lang din. Anyway guys, ano bang oras na ngayon? Mag-alas tres na yata. Ay, pangit ang daan ah. Sana okay talaga yung ano, hindi gumalaw yung cellphone holder natin. Para hindi sayang itong <laughs> stroll natin. Mas okay talaga guys yung ano, yung may mic yung ano mo. May mic yung uh, camera mo habang nagbibideo ka para hindi mo na kailangan i-voice over. Yung talagang actual na ano, kung ano yung gusto mo sabihin habang nag nagda-drive ka, mas okay yung ganun. Katulad nito. Pangit yung ginagawa ko dati na ano eh, nagbo-voice over kasi nga wala akong mic sa GoPro ko eh. Tsaka ang, ang, ang mahal kasi nun ng mic ng GoPro guys. Libo, eh wala pa tayong budget para doon. Eh itong sa cellphone, mura lang kasing mic nito eh. one hundred lang, meron ka ng mic eh. seventy-six nga lang nabili ko sa Shopee eh. So ayun guys, malapit na yata tayo sa simbahan.
Nag-iisip ako guys kung saan pwedeng mag-rides. Saan kaya? Kaya guys, may alam ba kayo dito sa Batangas na ano, hindi pa masyadong napupuntahan ng mga tao? Basta dito lang sa Batangas guys. Kung meron kayong alam guys, ano, comment kayo dyan sa baba para puntahan natin. Ayoko na kasi puntahan yung mga ano eh, yung mga common na lugar na lagi nila napupuntahan. Maganda yung ano, kakaiba naman. Para kakaiba yung ano, yung rides natin. Hindi na lang yung kung ano nakikita natin sa Facebook, gagayahin lang natin yung ganun. Gusto, para bang ano ba, walang originality. Mas maganda yung makadiscover ka ng bagong lugar eh. Uh, sana talaga nagre-record tong cellphone natin. So yeah guys, uh, hanggang dito na lang yung vlog ko. Wala naman tayong ibang pupuntahan ngayon. Wala naman tayong ibang content. Susunod na lang guys. Isip na lang muna tayo kung saan tayo pupunta. Tsaka sana okay itong cellphone natin pag-record sa video. Para tuloy-tuloy lang yung vlog natin habang nagra-rides tayo. So paano guys? Ride safe! Peace out! Whew, sarap ng hangin. Hinto na lang muna tayo dito. Tingnan natin kung maganda yung pagkaka-record ng video. Sana naman maganda yung pagkakalagay ko ng ano ha, ng cellphone natin.